Si Momo ay nakatayo sa labas ng gate ng paaralan isang umaga kasama ang kanyang bagong kasintahan, at siya ay labis na nadismaya nang ang unang bagay na ginawa nito ay nagsimulang humiling sa kanya na pahiram sa kanya ng pera. Ang lalaki pagkatapos ay agad na humiling na basagin, at iyon ay kapag si Momo ay nagkaroon ng sapat na at nagpasya na ipagpaliban ang kanilang petsa sa isang roundhouse kick, ngunit siya ay medyo sumisipsip sa martial arts, kaya sinabi ng kasintahan na tapos na siya dito at pinatumba siya sa lupa. Makalipas ang ilang sandali, sinusubukan siya ng mga kaibigan ni Momo na aliwin, ngunit ano ang inaasahan niyang mangyari nang matagpuan niya ang lalaki mula sa Craigslist? Tinanong nila siya kung ano kaya ang posibleng nakita niya sa isang ganoong lalaki, ngunit ang tanging dahilan kung bakit siya nagustuhan ni Momo ay dahil mahal niya ang kanyang idolo, si Ken Takakura, at ang lalaking iyon ay kamukha niya, kaya naisip niya na ito ay mabuti, sapat na. Nang maglaon, naglalakad si Momo sa mga bulwagan habang nanlulumo na hinding-hindi na siya makikipag-date sa isang lalaking tulad ni Ken, at habang naglalakad siya, napansin niya ang isang lalaki sa klase na katabi niya na walang humpay na binubuli. Kanina pa sila naghahagis ng mga papel na bola sa ngayon, pero ngayon ay gusto na talaga nila siyang saktan, kaya sisimulan na nilang magbato ng magnet, ngunit humarang si Momo at umupo sa tabi ng bata para mapahinto sila. Ayaw siyang guluhin ng mga bullies, kaya tumalikod sila, at sa sandaling mawalan sila ng interes, tumayo si Momo para lumayo at ipinagpatuloy ang kanyang nalulumbay na paglalakad sa mga bulwagan. Gayunpaman, sa kalagitnaan, napigilan siya ng batang lalaki na tinulungan niya, at tinanong siya nito kung umiibig siya. Naiisip lang niya ang isang dahilan kung bakit ang isang babaeng katulad niya ay makikipag-usap sa isang ganap na weirdo na tulad niya, at sinubukan ni Momo na itanggi ang pagkakaroon ng anumang nararamdaman para sa kanya, ngunit hindi yon ang sinasabi ni Okoren. Sa palagay niya ay isa itong okultong panatiko tulad niya at ipinakita sa kanya ang magazine na ito ng lahat ng uri ng impormasyon tungkol sa kung paano totoo ang mga dayuhan, ang mga ibon ay mga drone ng gobyerno, at ang mundo ay naghahanda para sa isang digmaan sa kalawakan. Si Momo ay hindi interesado at sinusubukang lumayo, ngunit patuloy na sinusubukan ni Okoren na kunin ang kanyang atensyon hanggang sa kalaunan ay nasnap at inihaw niya ang bawat aspeto ng kanyang pag-iral mula sa kanyang ulo ng mop, hanggang sa kanyang salamin na may lakas sa industriya, at sa kanyang kakaibang libangan. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na huwag nang makipag-usap sa kanya muli, ngunit bago siya umalis, napagtanto niyang maaaring medyo naging malupit siya sa kanya, kaya bumalik siya at sinubukang pasayahin si Okoren sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na naniniwala siyang totoo ang mga multo. She was just trying to be relatable, but Okoren immediately started making fun of her for it, dahil hindi siya naniniwala kahit isang segundo na totoong-totoo ang mga multo. Naiinis siya na kukutsain siya nito kapag naniniwala siya sa parehong bagay, ngunit itinutuwid siya ni Okoren at sinabing naniniwala siya sa mga dayuhan mula sa kalawakan at iba pang kakaibang bagay, Ngunit ang paniniwala sa mga multo ay kalokohan lamang. Sinusubukang kumbinsihin siya ni Momo sa pagsasabing ang kanyang lola ay isang spirit medium at siya ay unang nakikita sa exorcism, ngunit hindi pa rin ito binili ni Okoren. Ilang minuto pa silang nagtatalo at may mga sandaling bumaba sa hagdanan ang mga kaibigan ni Momo at sa tingin nila ay cute ang pakikitungo nito sa kanya. Upang ayusin ang kanilang pagtatalo, nagpasya sina Momo at Okoren na tumaya kung saan nanumpa si Momo na patunayan niya ang pagkakaroon ng mga multo at si Okoren ay nanunumpa upang patunayan ang pagkakaroon ng mga dayuhan. Nang maglaon ng gabing iyon, pumasok si Momo sa isang lumang abandonadong ospital, at talagang kinikilig siya dito. Ngunit ayon kay Okoren, ang lugar na ito ay isang pangunahing lokasyon para sa mga sighting ng UFO at malamang na ma-abduct siya. Nangangahulugan ang pagdukot na siya ay aagawin at susuriin ng mga dayuhan, ngunit si Okoren ay hindi pa talaga nakaranas nito mismo. Samantala, sa pagtatapos ni Okoren, sinusunod niya ang mga tagubilin ni Momo at patungo siya sa isang lumang abandonadong lagusan, at siya ay lubos na nababaliw at sinabi sa kanya ni Momo na siya ay karaniwang garantisadong aatakehin ng isang multo kung siya ay pumasok, ngunit siya ay iginigiit pa rin na hindi totoo ang mga multo, kaya pumapasok pa rin siya. Sinabihan siya ni Momo na hinaan ang boses dahil ayon sa kanyang internet sources, ang pagsigaw ay magpapagalit lamang sa mga multo at sinunod ni Okoren ang kanyang payo, ngunit hindi niya maiwasang mapansin na patuloy itong nagre-refer sa mga mapagkukunan ng internet, kaya tinanong niya kung mayroon ba siya nakakita na talaga ng multo ng personal. Malinaw na sinabi sa kanya ni Momo na hindi niya ginawa, at sinagot ito ni Okoren dahil ginagawa niya ang eksaktong bagay na inireklamo niya isang minuto ang nakalipas. Tinatanong niya kung paano siya magkakaroon ng labis na pananampalataya na umiral ang mga multo kung wala siyang patunay nito, ngunit dahil lang sa hindi niya nakita ay hindi nangangahulugang walang patunay. Gaya ng nabanggit niya kanina, ang kanyang lola ay isang spirit medium, at si Momo ay kasama niya mula pa noong siya ay bata dahil wala siyang mga magulang. Natahimik sandali si Okoren, ngunit sinabi sa kanya ni Momo na hindi na kailangang maging seryoso tungkol dito. Ang kanyang pamilya ay palaging kakaiba, halimbawa, noong siya ay bata pa. Pinasuotan siya ng kanyang lola ng charm bag at gumagawa ng nakakalokong pose tuwing naglalakad siya papunta sa paaralan, at natural, lahat ng mga bata sa kanyang klase ay pinagtatawanan siya dahil dito, ngunit ang talagang nakakasakit ay kapag ang batang si Momo ay may crush sa pinagtatawanan din siya ng oras. Nagsimula siyang magalit sa kanyang lola pagkatapos noon at nag-isip ng maraming kakilakilabot na bagay tungkol sa kanya, at kamakailan lang, hindi niya ito kinakausap, ngunit magagalit pa rin si Momo sa tuwing may magsasabi ng masama tungkol sa kanyang lola, at iyon ay napagtanto na hindi siya galit sa mga bata na nagpapatawa sa kanya. Nagalit siya dahil lahat sila ay pinagtatawanan ang kanyang lola. Mahal pa rin niya ang kanyang lola higit sa lahat, at gusto pa niya kung paano ang kanyang lola ay isang spirit medium dahil ito ang nagpaparamdam sa kanya na espesyal siya.
Naniniwala siya sa kanyang lola, at dahil sinabi ng kanyang lola na totoo ang mga multo, naniniwala si Momo na totoo ang mga multo. Ngayong alam na ni Momo ang kanyang dahilan, gusto niyang malaman kung bakit naniniwala si Okoren sa mga dayuhan, ngunit iniiwasan ni Okoren ang tanong at sinabing wala siyang espesyal na dahilan para magustuhan ang bagay na ito, at hindi talaga kayang makipagtalo ni Momo tungkol doon. Sinabi niya kay Okoren na mas kumpiyansa siya kapag nakikipag-usap siya sa telepono, at gayon din, sinabi sa kanya ni Okoren na madali siyang kausap. Sa sandaling iyon, lumingon si Okoren, at sa kanyang takot, nakita niya ang isang matandang multo na humihiling na kainin ang kanyang slong. Ginagarantiya ko na ang isang tao sa labas ay mahinang tumanggap, ngunit ang taong iyon ay hindi si Okoren, kaya tumalikod siya at nagsimulang tumakbo para dito. Sinubukan ni Momo na pakalmayan siya at sinabi na ang huling bagay na dapat niyang gawin sa sitwasyong ito ay tumakbo, dahil kapag naabutan siya ni Turbo Granny, masusumpa siya, at hahabulin siya nito. Naputol ang tawag ni Momo kay Okoren, at alam niyang may nangyari sa kanya, kaya pupunta na siya sa tunnel para mailigtas niya siya, gayunpaman. Bago siya makaalis, may napansin siyang tatlong figure na nakatayo sa hallway, at siguradong alam niyang hindi maganda iyon, kaya sinubukan niyang tumakbo, ngunit agad siyang nahuli. Maya-maya, nagising siya at nakitang nakatali siya sa isang alien chair. Sinabi sa kanya ng mga dayuhan na hindi kailangang matakot sa kanila, ngunit mahirap paniwalaan iyon nang kinidnap nila siya at jinutay-gutay ang lahat ng kanyang damit. Hinihiling niyang palayain kaagad, ngunit hindi siya pinansin ng mga dayuhan at nagsimulang ipaliwanag ang kanilang mga plano. Nakikita mo, ang kanilang mga species ay may mga lalaki lamang sa loob nito, kaya sila ay nagpaparami sa pamamagitan ng teknolohiya sa pagtutubero, gayunpaman, na ginawa silang higit na inbred kaysa sa isang Spanish royal family, kaya gagamitin nila ang kanyang katawan upang magsagawa ng pananaliksik sa pagpaparami ng tao, at sila ay wala na lahat ng baby oil. Tumanggi si Momo na mangyari ito, ngunit ang mga dayuhan ay nagsimulang gumamit ng kontrol sa pag-iisip upang pigilan siyang lumaban. Sa sandaling iyon, nagsimulang magring ang telepono ni Momo, at ang isa sa mga alien ay na-curious, kaya pumunta ito upang mag-imbestiga, at bilang isang resulta, ito ay natapakan sa mukha. Isang armadong lalaki ang lumabas sa telepono, na sinundan ng iba pang Okarun na nasa ilalim ng turo ng lola, at ang unang bagay na ginawa niya ay ang kumagat sa isa sa mga alien na swans. Pinalipad ang alien, at nagsimulang humingi ng tawad si Okarun kay Momo dahil maliwanag na mali siya tungkol sa mga multo at sinumpa ang sarili. Gustong sabihin ni Momo na sinabi ko sa iyo, pero kailangan muna niya para makaalis siya rito. Ang mga dayuhan ay nalilito at nagtataka kung anong uri ng teknolohiya ang nagpapahintulot kay Okarun na makapasok sa kanilang spaceship sa pamamagitan ng isang telepono, ngunit hindi siya ang sinisiyasat nila, kaya ayaw nila siya dito. Sinisikap ni Okarun na panatilihin itong magkasama, ngunit ang sumpa ay muling humawak sa kanya, at gusto na niyang kainin ang kanilang mga swans. Sinasabi ng mga alien na sila lang ang pinapayagan na gumawa ng mga hindi nararapat na bagay na tulad nito, Kaya hinubad nila ang kanilang mga skin suit at naghahanda na makipaglaban gamit ang telekinesis, ngunit masyadong mabilis si Okarun para masubaybayan nila, kaya isinara niya ang distansya at nakapasok harap ng isa sa mga dayuhan bago ito suplexing sa pamamagitan ng junk nito. Pagkatapos ay hinahabol niya ang mga susunod, ngunit sa pagkakataong ito, dahil siya ay tumatakbo sa isang tuwid na linya, ang dayuhan ay nagawang sabog siya sa isang pader. Ang dayuhan ay labis na nasaktan na si Okarun ay maglakas loob na kainin ang mga saging ng kanyang mga kapatid na dayuhan, ngunit ayaw nitong mag-aksaya pa ng oras, kaya't ipagpatuloy nito ang pagsisiyasat kay Momo. Si Okarun ay sumigaw na huminto ito at sinabing kung gusto nitong imbestigahan ang isang tao, dapat ay siya yon. Wala pa siyang kaibigan noong bata pa siya. Naisip niya na ang mga dayuhan ay maaaring handang makipagkaibigan sa kanya, at iyon ang dahilan kung bakit nagsimula siyang mag-aral ng okultismo at tatayo sa bubong ng maraming oras sa pag-asang makipag-ugnayan sa mga dayuhan. Gayunpaman, walang mga dayuhan na nagpakita sa kanya, at iyon ang nagpapaniwala sa kanya kahit na ang mga dayuhan ay nag-isip na siya ay isang talunan. Patuloy siyang binubuli ng mga tao sa paligid niya para lang dito, ngunit si Momo ang unang tumayo para sa kanya, at kahit anong mangyari, hindi niya ito hahayaang masaktan, kahit na kailangan niyang maging halimaw. Upang gawin ito, sinimulan niyang gamitin ang kapangyarihan ng Turbo na Lola, ngunit ang alien ay sapat na matalino upang makita kung ano ang sinusubukan niyang gawin, kaya mabilis itong nag-double tap kay Okarun upang hindi siya matamba. Pagkatapos noon, bumalik ang alien sa pagsisiyasat kay Momo, at wala na siyang magagawa para labanan ito. Ngunit bigla siyang nag-flashback noong panahong sinusubukan siyang turuan ng kanyang lola tungkol kay Chi at kung paano siya nahihiya na subukan ito noon. At tumakbo habang tinatawag ang kanyang lola na pekeng espiritu na si Miyang. Gusto niyang humingi ng paumanhin sa kanyang lola para sa kanyang outburst noon, ngunit sa puntong ito, wala siyang kawala, kaya sinubukan niyang gawin ang pamamaraan, at sa kanyang pagtataka, ito ay talagang gumagana. Pinipigilan niya ang kanyang sarili, at halos hindi makapaniwala si Okarun na si Momo ay isang tunay na psychic. Wala siyang ideya na magagawa niya ito, at ang telekinesis ng alien ay hindi na epektibo sa kanya, kaya gamit ang kanyang bagong kapangyarihan, sinipa niya ng husto ang alien kaya pinalipad ito palabas ng barko. Hindi inisip ni Momo na makakagawa siya ng ganoong kalaking pinsala, ngunit ang spaceship ay pababa na ngayon, kaya nagsimula siyang maghanap sa paligid para hanapin si Okarun para makaalis sila rito. Gayunpaman, si Okarun ay kinuha muli ni Turbo Granny, at sinubukan niyang salakayin si Momo, ngunit ginamit ni Momo ang kanyang braso upang harangan ang kanyang kagat, at pagkatapos ay ginamit ang kanyang kapangyarihan upang palayasin ang sumpa ni Turbo Granny. Sa una, mukhang matagumpay siya dahil si Turbo Granny ay nasa katawan na ni Okarun, ngunit ang sumpa ay hindi nasira dahil si Turbo Granny ay mayroon pa ring mga pulutong ni Okarun, at kung gusto niya itong bumalik, kailangan niyang kunin ito mula sa kanya, sa kanyang lagusan. Pagkatapos ay nawala si Turbo Granny, naiwan sina Momo at Okarun sa alien spaceship, na malapit nang bumaba.
Bumagsak ang barko sa inabandonang ospital at sa kalye, ngunit kapansin-pansin, hindi pa rin nasaktan sina Momo at Okarun habang sinisipa ni Momo ang isang butas mula sa spaceship. Pinagsisihan nina Momo at Okarun ang lahat tungkol sa gabing ito, ngunit siguradong naniniwala na si Momo sa mga alien at siguradong naniniwala si Okarun sa mga multo. Sa sinabi nito, wala silang ideya kung ano ang kanilang gagawin ngayon dahil ang sumpa ni Okarun ay nagiging sanhi ng pagkawala niya ng kontrol sa sandaling huminto si Momo sa paggamit ng kanyang kapangyarihan sa kanya, at nawala ni Momo ang lahat ng kanyang mga gamit nang dinukot siya ng mga dayuhan. Ang tanging paraan para mabawi ni Okarun ang kanyang sumpa ay talunin si Turbo Granny, kaya tumayo siya at sinabing papunta siya sa tunnel para magawa niya yon. Kasabay nito, sinimulan niyang hubarin ang kanyang mga damit at sinabi kay Momo na maaari niyang isuot ang mga ito para umuwi. Sinusubukang pigilan siya ni Momo dahil mawawalan siya ng kontrol kapag wala siya, ngunit ayaw siyang idamay ni Okarun dahil sinisisi niya ang kanyang sarili sa mga nangyari. Wala talaga siyang planong talunin si Turbo Granny mag-isa, pero sigurado siyang malalaman niya ito kahit papaano. Walang intensyon si Momo na pabayaan siyang mag-isa pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan nila, at ipinaalala niya sa kanya na ang tanging dahilan kung bakit sila nakalabas sa spaceship ay dahil sa kanyang kapangyarihan kaya siya ay patay na wala siya. Tinanong siya ni Okarun kung sigurado ba siyang gusto niyang ipagsapalaran ang sarili para tulungan ang isang tulad niya, ngunit nakapagdesisyon na si Momo, kaya't lumapit siya kay Okarun at sinabihan itong ibalik ang kanyang mga damit. Gayunpaman, sinabihan siya ni Okarun na itago ang kanyang mga damit dahil masyado siyang nahihiya na makipag-usap sa kanya ng ganito. Sa isang segundo, biglang bumilis ang tibok ng puso ni Momo dahil si Okarun ay nagkataong nasabi ang eksaktong pariralang karaniwang sinasabi ni Takakura Ken, ngunit sinubukan niyang alisin ito. Siya ay tinatawag na Okarun sa buong oras na ito, ngunit hindi niya talaga alam ang kanyang pangalan, kaya nagtanong siya, at sa kanyang lubos na pagkabigla, ang tunay na pangalan ni Okarun ay Takakura Ken.